Assalamualaikum. Balik Islam ka ba? Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin ma-memorize yung bawat binibigkas sa bawat sala? Gusto mong matutunan ng sala, lalo na yung mga binibigkas sa bawat sala. Kaya lang, hirap na hirap tayong isaulo kasi napakarami. Sa video kong ito, nais kong ibahagi kung paano ako mabilis na natuto magsaulo o mag-memorize ng bawat sala o aya ng Quran. Kaya please, manatili ka hanggang dulo para maunawaan mo ng maayos ang nais mong malaman o matutunan. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako nga po pala si Nisreen. Ang mga ibinabahagi ko po dito ay ayon lamang sa kaalaman na ipinagkaloob po sa akin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi po ito itinuro ng mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam. Mula po ito sa experience ko kung paano po ako mabilis na natuto na isaulo po ang bawat sala o mga aya po ng Quran. Paano po ako mabilis na natuto sa pagsaulo o pag-memorize? Una po, naramdaman ko pong nais ko po talaga itong matutunan. Opo, importante po talaga ang iklas, taos puso, o bukal po sa puso. Yung hindi po tayo napipilitan o walang sino man po yung nag-utos po sa atin na gawin po natin ng isang bagay. Ako po kasi wala po talagang nag-utos po sa akin. Pati ang asawa ko po, hindi po ako inutusan na maghijab. Pero kada Friday po, sinasama po ako ng asawa ko sa masjid o simbahan po ng mga Muslim. Ewan ko po, pero unti-unti po, naramdaman ko po na gusto ko pong maghijab. Naramdaman ko po na gusto ko pong maghijab kada lalabas po ako ng bahay. Basta po, mahaba pong kwento. Ang punto ko po dito, dapat iklas po yung gagawin po natin. Bukal po sa puso. Taos puso po ang gagawin po natin para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yung tipong kahit hindi tayo inuutusan, eh ginagawa natin. Kumikilos tayo. Yung tipong kahit walang nakakakita, yung tipong kahit walang nakakakita, eh kumikilos tayo, gumagawa tayo. Tipong bumabasa tayo, nag-aaral tayo, nagsasaliksik tayo mula sa relihiyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahit na walang nakakakita, nung nag-aaral tayo, kahit na walang nakakakita. Yung bang interesado talaga tayo at gustong-gusto po natin talagang gawin. Yun po ang iklas. Taos puso, bukal po sa puso. Walang kahit na sino man po ang nag-uutos, walang kahit na sino man po ang nanghihikayat sa'yo na gawin mo ito. Yun po yung taos puso na gustong-gusto po natin itong gawin, talagang, talagang interesadong interesado po tayo. Ang pangalawa po, dapat po meron po tayong copy. Copy nung minememorize po natin. Tulad po ng Quran o tulad po ng Salah. Ikaw, kung meron ka na nun, good po yun. Yung katulad po na nito, yan. Kung meron na po kayo nito, Itong mga to, maganda po. Yan. Maganda po kung meron na po tayo nito. Pero kung wala pa, kung wala ka pang copy nung Salah, pumunta po kayo sa Play Store, isearch nyo po yung Salah ng mga Muslim, English, yan. Kasi lahat po sa Play Store, meron na po lahat. Meron na po doon ng Quran, kalendaryo ng mga Muslim, pati po ang Salah, pati po yung pagpapaligo po ng patay. Meron na po yun. Meron na po sa Play Store. I-download nyo lang po yun. Nais ko pa rin pong ibahagi sa inyo yung sa akin, paano po ako natuto. Kung ano po yung mga binabanggit ko, binibigkas ko po sa tuwing ko po ay nagsasala. Ito po ay mga turo po ng mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam.
A few moments later.
Ngayon, paano po ito isaulo? Ganito po, sabayan niyo po ako. Allahu Akbar. Ilagay po natin sa isip po natin ang posisyon. Tulad po ng Allahu Akbar. Itong Allahu Akbar, bigkasin po natin ng thirty-three times. Habang binibigkas po natin ang Allahu Akbar, ilagay po natin sa pinakasentro po ng isip po natin ang Allahu Akbar. At pati na rin po ang posisyon o ang pinakaunang posisyon po sa sala. Mula po sa isip natin at puso natin, ang puso at isip po natin ay paulit-ulit na binibigkas ang Allahu Akbar ng thirty-three times. Opo, yung isip po natin at puso po natin ang nagsasalita. Isip po, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subukan niyo po, yung isip niyo lang po yung magsalita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sa pangalawang posisyon po, mula po sa pag Allahu Akbar po natin, ilagay po natin ang ating mga kamay sa ating dibdib. O kaya naman po sa baba po ng ating dibdib o sa pagitan po ng dibdib at sa tiyan. At pwede rin naman po sa tiyan. Nauuna po itong kaliwang kamay po natin. Kaliwang kamay, ipapatong po natin ng ating kanang kamay. At kapag nakapatong na po sa ating dibdib ang ating kamay o sa ating tiyan, bibigkasin naman po natin ang Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Ganon din po yung gagawin po natin. Mula po sa isip natin at puso po natin, ilalagay po natin. Ganon din po kanina. Mula po sa isip natin at puso po natin, ilagay po natin sa pinakasentro po ng isip natin at puso po natin yung binibigkas po natin at yung posisyon po na ginagawa po natin. Habang binibigkas po natin ang mga salita sa bawat sala, ang isip po natin, paganahin po natin. At pakiramdaman naman po ng ating puso ang ating mga ginagawa. Opo, papakiramdaman po ng puso po natin ang mga ginagawa po natin. Habang ginagawa po natin ito, Kailangan po maipinta po sa isip po natin yung sala. Kailangan po mapinta po ng isip po natin yung larawan po ng sala. Larawan po ng bawat step po na ginagawa po natin. Ganon din po ang mga Arabic po na binibigkas po natin. Kailangan po maipinta po natin sa isip po natin. Kailangan po mula po sa isip po natin. Nababasa po natin mula po sa isip natin yung binibigkas po natin. Ang sunod po, Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Tulad po ng pagruko, yung ginawa po natin, yung Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Ganon din po, mula po sa isip natin at puso po natin, kailangan po bigkasin po natin ito ng paulit-ulit. thirty-three times po ito. thirty-three times para po maisaulo po natin ng agaran. Kailangan po, kapag binibigkas po natin, mula po sa isip po natin, sa puso po natin, nakikita po natin yung posisyon na yon. Napipinta po ng isip po natin yung posisyon na yon. Mula po sa pinakasentro po ng isip natin at puso po natin, ilalagay po natin yon. Ulit-ulitin lang po natin yung ginagawa po natin. Tulad po ng Allahu Akbar. Ito, itong mga posisyon po na ito. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Yung mga yon, yung mga posisyon po na yon. Yung mga posisyon po na yon, ulit-ulitin lang po natin na ilagay po sa isipan po natin kung ano po yung mga posisyon na yon. Pagkatapos po natin magruko, sasabihin naman po natin ang Sami Allahu liman hamida hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Katulad din po yon, ganoon din po, mula po sa isip natin at puso po natin, ilalagay po natin sa pinakasentro po ng isip at puso po natin. Ulit-ulitin din po natin yon. Sami Allahu liman hamida hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. thirty-three times din po na gagawin po natin yon. Pagkatapos ng Sami Allahu liman hamida, tayo naman po ay magpapatirapa. Bibigkasin po natin ulit ang Allahu Akbar. Sabay magpapatirapa po tayo. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal Ala, Subhana Rabbiyal Ala, Subhana Rabbiyal Ala. Allahu Akbar. So, ganun lang po yung routine. Uh, paulit-ulit lang po na ganun. So, bawat step po na ginagawa po natin sa sala, ulit-ulitin lang po natin thirty-three times. Kailangan lang po natin mula po sa isip natin, sa puso po natin. Sa pinakasentro po ng isip at puso po natin, ilagay po natin ating isip at puso. Yung bang, yung isip po natin yung magsasalita, o kaya yung puso po natin yung magsasalita. Kung ano yung binibigkas natin na binibigkas din po ng isip at puso po natin. Tulad po ng Allahu Akbar, yung posisyon niya, Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuk. So yun, bawat step po na ginagawa po natin, ilagay lang po natin sa pinakasentro po ng isip at puso po natin. Ang, ang isip at puso po natin yung nagsasalita. Ang isip at puso po natin yung nagpipinta doon sa ginagawa po natin. Ang nabibisualize po ba natin? Ganon. So, ang tanong po, paano kung sobrang napakahaba ng isa sa ulo sa bawat sala? Sa akin po, sa experience ko po, madali ko po itong natutunan sa ganito pong pamamaraan. Tulad po ng yung ganito po, at-tahiyatu, yung ganito po, yung at-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu. Di ba po mahaba po yan? Tapos ako, hindi ko pa po memorize. Nag-uumpisa pa lang ako. Sa umpisa po, babasahin ko po ang maliit lang po. Yung at-tahiyatu lillahi. Ulit-ulitin ko po yun. At-tahiyatu, binibilang ko po siya sa kamay ko. At-tahiyatu lillahi, at-tahiyatu lillahi, at-tahiyatu lillahi, at-tahiyatu lillahi, at-tahiyatu lillahi, at-tahiyatu lillahi. Depende po yan. Kung kahit na nakailang bigkas ka na, eh madali na pong pumasok sa isip mo at sa puso mo. Pag naisaulo mo na yon yung at-tahiyatu lillahi, titignan ko na naman po ulit yung binabasa ko. Titignan ko siya ulit, babasahin ko ulit, tapos dudugtungan ko po siya ulit ng maliit. Tulad po ng at-tahiyatu lillahi wassalawatu. Ulit-ulitin ko na naman po yun. At-tahiyatu lillahi wassalawatu. At-tahiyatu lillahi wassalawatu. At-tahiyatu lillahi wassalawatu. Yun. Uulit-ulitin ko na naman po yun. Hanggang sa sinusubukan ko po sa isip ko at sa puso ko kung naisaulo ko po ito. Baga yung isip ko ba yung nagsasalita na katulad po nito? Yun. Ganun po. Yung utak ko po yung nagsasalita. At-tahiyatu lillahi wassalawatu. Kapag na-memorize ko na po yun, titignan ko na naman po yung, yung binabasa ko. Dudugtungan ko na naman po yun.
At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. So yun, titignan ko na naman po siya, babasahin ko na naman po siya. Idudugtong ko na naman po yun. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Ulit-ulitin ko na naman po yun. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Yun. So, di ba na-memorize na po natin sa una yung at-tahiyatu lillahi ng paulit-ulit? Di syempre, nasa utak na po natin yan. Tapos, nung binasa na naman po natin, inulit-ulit na naman po natin, ulit-ulitin na naman po natin yung kadugtong niya. Pero, diretso na po yun. Tulad po ng, katulad po ng ginagawa natin na at-tahiyatu lillahi wassalawatu. At-tahiyatu lillahi wassalawatu. O, di ba, na-memorize na po natin yun thirty-three times. Nasa isip na po natin at nasa puso na po natin. Ganun din po, idudugtong na naman po natin yung binasa po natin. Yung katu-, yung kadugtong niya na wattayibatu. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu. Jijikar ko na naman po yan. Ulit-ulitin ko po hanggang sa may saulo ko na naman po yan. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu. Ulit-ulit-ulitin ko po yung bigkasin. Tapos, kapag binigkas ko na po yan sa isip at puso ko naman po siya, ulit-ulitin po na babasahin. Tulad po nito. Yun, ganun po ako. Yung isip ko na po yung nagsasalita at yung puso ko na po yung nagsasalita. Pag na-memorize ko na naman po yan, babasahin ko na naman po yung kadugtong niya. Tapos idudugtong ko na naman po yan. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Assalamu alayka, assalamu alayka, assalamu alayka. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Assalamu alayka. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Assalamu alayka. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Assalamu alayka. Ulit, ulit, ulitin ko na naman po yan ng thirty-three times. thirty-three times na para po akong nagjijikir. thirty-three times. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Assalamu alayka. Yan. Pagkatapos ko naman po yung gawin, yung utak ko na naman po at yung puso ko na naman po yung magsasalita.
Yun, ganun po. Pagkatapos ko na naman po yan maisaulo, titignan ko na naman po siya, babasahin ko na naman po siya. Pag binasa ko na naman po siya ng paulit-ulit, susubukan ko na naman po. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ayyuhan nabiyyu ayyuhan nabiyyu. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ulit-ulitin ko na naman po yan. Ijijikir ko na naman po yan ng thirty-three times. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ulit-ulitin ko na naman po yan. Ulit-ulitin ko po yung bibigkasin hanggang sa ang isip ko na naman po yung nagsasalita, nagbumibigkas. Ganito po ko. Yun. Tapos ulitin ko na naman po siyang bigkasin. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Tapos, titignan ko na naman po siya ulit. Bibigkasin ko na naman po siya ulit. Ganun lang po siya. Ulit-ulit po. Konti-konti lang po muna. Konti-konti po yung bibigkasin po natin. Yung isa sa ulo po natin. Ulit-ulitin po natin tong bigkasin. Hanggang sa ma-memorize na po natin ng buo. Kasi po kung gusto po talaga natin matutunan ang pamamaraan po ng sala, nandun po talaga yung pagtsatsaga po natin. Ulit-ulit-ulitin po natin hanggang sa maisaulo po natin. Huwag po kayong mag-alala dahil sinabi po ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bawat Arabic po na binibigkas po natin sa pagpupuri sa Allah subhanahu wa ta'ala, lalo na po ang pagpupuri po sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang propeta, lalo na po yung pagsasalawat sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may malaki pong gantimpala yan. At kung talagang totoo nga po tayong nagbalik Islam, totoo po tayong naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, huwag po tayong sumuko. Nandun po talaga yung pagtsatsaga. Kasi po kapag gustong-gustong gusto po talaga natin yung gagawin po natin, kapag interesado po talaga tayo, at kung talagang naniniwala po talaga tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Allah po talaga, tutulungan po talaga tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala hanggang sa Makuha na nga po natin yung gusto po natin. Hanggang sa ibigay niya na nga po natin yung hinihiling po natin sa kanya na sana nga ay na hiling po natin sa kanya na maisaulo po natin yung sala o pamamaraan o yung mga bigkas sa mga binibigkas po sa bawat sala. Maniwala po kayo. Maniwala po tayo ng one hundred one percent sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala hindi niya po binubigo po yung alipin po niya. So yan po, ganun lang po. Kung gusto po talaga natin ma-memorize po ang Quran, ganun lang po yung gagawin po natin. Kung gusto po natin ma-memorize po yung mga binibigkas po sa bawat sala o sa aya po ng Quran, ganun lang po talaga yung gagawin po natin. Inshallah po na kung ano man po yung itinuro po sa akin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung gumana po sa akin, inshallah gagana din po sa inyo. Sana po ay nakatulong po itong video ko po sa inyo. At nakikiusap na rin po ako, baka naman po pwede pong pa-like, pa-share po, at pa-subscribe at i-click mo na rin po yung bell notification bilang pagsuporta po sa mga ginagawa kong mga video po na katulad po nito. Marami pong salamat. Ito po si Nisreen na nagsasabing alamin, tuklasin at pag-aralan po natin ang relihiyon ni Allah subhanahu wa ta'ala at kilalanin po natin kung sino po si Allah subhanahu wa ta'ala. Marami pong salamat.